Napansin niyo rin ba ang pagsulputan ng wild mushroom o kabute ngayong maulan? Mga paps, baka nakalalason ng mga yan.
Sa Cordillera nga, apatnapu't walo na ang nalason dahil sa pagkain ng wild mushroom. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Ngayong tag-ulan, nagsulputan yung mga mushrooms o kabute sa paligid. Pero mga paps, paalala lang na hindi lahat ng kabute ay safe kainin. Naglabas ng advisory ang D O H Cordillera para paalalahanan ng publiko laban sa pagkain ng wild mushrooms o yung mga mushrooms na delikadong kainin dahil nakakalason. Ngayong taon kasi, nakapagtala na ng apatnapu't walong kaso ng pagkalason dahil dito. Malayo sa dalawang kaso lang noong nakaraang taon. Pinakamarami o labing-siyete sa mga kaso ay mula sa Kalinga. Ang katorse dyan ay magkakamag-anak pa na nasa edad dalawa hanggang animnapu't siyam.
Ang nangyari po kasi sa case na ito, um, kumuha po sila ng wild mushrooms sa kanilang farm area kasi it's a farmland. Tapos on the same day, four P M yon, kumuha sila. seven P M, yung mushroom, prepare po nila with their food. And then at eight P M, very short lang po yung time frame, nagkaroon na po sila ng, uh, mga onset ng kanilang sintomas.
Kabilang sa nakakalasong wild mushrooms ay ang false parasol, magic mushrooms o shrooms, at ang pinaka-common ang kulay pula na toadstool. Mayroong toxin sa mga wild mushrooms at ang target nito ay ang gastrointestinal system o yung tiyan at maging ang nervous system. Kaya kapag nakakain ng mga ito, oras o minuto lang ay makakaramdam na ng mga sintomas. Tulad ng pananakit ng tiyan, diarrhea, allergic reaction o pangangati, pagsusuka, hypertension, panunuyo ng balat at bibig, pagkahilo at paghahalusinate.
Kinakatakutan natin dito uh, difficulty of breathing kasi may mga patient po na yung kanilang daanan ng hangin ay nagsasara po, nagsiswell. Emergency po yun. Kasi once nagsara po yun, it may lead po to fatal consequences.
Paglilinaw ng D O H Cordillera, hindi totoo na yung mga makulay na mushrooms lang ang delikadong kainin. Kahit daw hindi makulay, nakakalason din. Fake news din daw yung sinasabing may tatanggalin lang na parte tapos ay safe ng kainin.
Want also to highlight na pagka meron kayo ng mga sintomas ito, very important to bring them to the health facility para ma-assess po at ma-manage po sila.
May mga safe naman kainin na mushroom mga paps, tulad ng oyster mushroom na mabibili sa palengke. Pero big no-no yung mga tumutubo kung saan tapos kukunin nyo at kakainin. Iwasan po natin yan. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.